Tanungin ang isang lalaking Sigma kung ano ang nakakaakit sa kanya at siya ay ngingiti. Magsasabi ng isang bagay na magalang at baguhin ang paksa. Ang misteryo ay hindi isang gimmick para sa lone wolf archetype. Ito ay isang proteksyon na shell na nabuo mula sa pagsasarili, madiskarteng pag-iisip at isang malalim na instinct upang bantayan ang pagkilos. Kung gaano kaunti ang nalalaman ng mundo tungkol sa kung paano siya gumagalaw, mas kaunti ang mahuhulaan o makokontrol nito sa kanya. Ngayon, babawiin natin ang kurtina, kaunti lang, at papasok sa 8 bagay na hindi kailanman sasabihin sa iyo ng mga lalaking Sigma. Number 1. Halos walang kahulugan sa kanya ang mga pagdiriwang sa kalendaryo. Mga kaarawan, araw ng mga puso, Black Friday, mga kaganapang idinisenyo upang mag-trigger ng mga paggastos na halos hindi matanggal sa radar ng Sigma. Binabasa niya ang mga pista opisyal ng mga mamimili bilang coordinated pushes upang paluwagin ang mga wallet at gawing normal ang pagbibigay batay sa obligasyon. Hindi ibig sabihin na kuripot siya o hindi romantiko. Nangangahulugan ito na nagpapakita siya ng pagpapahalaga sa sarili niyang timetable sa mga paraang parang tunay kaysa sa script ng mga departamento ng marketing. Sorpresahin niya ang isang kapareha ng isang maalalahanin na galaw sa Marso o magpadala ng hindi inaasahang regalo sa isang kaibigan sa Hulyo dahil mas gumagana ang sinseridad kapag hindi ito nakasynchronize sa milyon-milyong iba pang mamimili. Hinding-hindi niya isasahimpapawid ng malakas ang kawalang interes na ito. Nag-opt out lang siya. Hinahayaan ang lahat na ipagpalagay na abala siya sa halip na ipaliwanag ang kanyang pribadong boycott sa ginawang sentimento. Number 2. Alam niya kapag nagsisinungaling ka at nag-iimbak ng data. Ang isa sa mga hindi gaanong na-advertise na kasanayan ng Sigma ay ang pagtuklas ng kasinungalingan, ang mga micro-hesitations, hindi magkatugmang mga ekspresyon o mga detalye ng kwento na nagbabago sa pag-uulit ay nagsasabi sa kanya ng higit pa kaysa sa mga salita mismo. Ngunit sa halip na tawagan ang kalokohan sa lugar, ibinaba niya ito. Nagbibigay ito sa kanya ng dalawang pakinabang. Una, minarkahan niya kung hanggang saan mo dadalhin ang katotohanan at kung anong mga paksa ang nag-trigger ng panlilinlang.
Pangalawa, maaari siyang magpasya kung ang paglalantad ng kasinungalingan ay may layunin, tulad ng pag-secure ng leverage sa isang negosasyon.
Bilang 3, ang kanyang pinakamalaking layunin ay mga classified na dokumento. Magtanong sa isang Sigma tungkol sa mga pangmatagalang ambisyon at makakakuha ka ng magiliw ngunit malabong sagot. Alam niya ang pananaliksik sa sikolohiya na nagpapakita na ang mga pampublikong deklarasyon ng intensyon ay maaaring maglabas ng dopamine na nanlilinlang sa utak na madama ang pag-unlad bago magsimula ang trabaho. Mas gugustuhin niyang ibigay ang neurochemical reward na iyon para sa finish line. Sa pamamagitan ng pagpapanatiling pribado ng mga milestone, binabawasan niya ang panlabas na satsat. Mga kritiko na sumisigaw, mga cheerleader na nagpapalabnaw ng pangangailangan ng madaliang pagkilos at nagdidirekta ng lahat ng lakas patungo sa pagpapatupad. Nalaman lang ng mga tao kung ano ang ginagawa niya pagkatapos dumating ang prototype na barko o ang diploma, kung saan ang pagpuna ay hindi nauugnay at hindi na kailangan ang mga papuri. Numero 4. Ang social withdrawal ay hindi kahihiyan. Ito ay pamamahala ng mapagkukunan. Dahil ang Sigmas ay gumugugol ng mahabang panahon ng mag-isa, ipinapalagay ng mga tagalabas na sila ay nahihiya o nababalisa sa lipunan. Sa katotohanan, ang pag-iisa ay isang budget ng enerhiya. Ang malalim na trabaho, pag-aaral sa sarili, at pagbawi ay nangangailangan ng lahat ng blok ng walang patid na pagtutok. Ganap niyang kayang buksan ang karisma kapag binibigyang katwiran ng mga taya ang paggasta. Isang pitch meeting, toast sa kasal ng isang kaibigan, isang crisis na nangangailangan ng mahinahong autoridad. Kapag ang pag-uusap ay nauuwi sa maliit na usapan o tismis, hindi siya humiwalay sa takot, ngunit mula sa math na cost-benefit. Bumaba lang ang return on verbal investment sa kanyang threshold. Hindi niya ito sasabihin dahil ang pagpapaliwanag sa pagkalkula ay magsasayang ng mas maraming bandwidth.
Numero 5. Ang isang exit plan ay palaging tumatakbo sa background. Gaano man siya ka-relax sa isang barbecue, isang conference o kahit isang relasyon. Ang Sigma ay nag-iimbak, nag-schedule ng mga hindi inaasahang pangyayari at nagpapanatili ng isang magalang na dahilan sa standby. Hindi ito paranoia. Ito ay isang patak.
Numero 2.
Sinusuri niya ang mga tao bago ihayag ang mga personal na detalye. Kadalasang iniisip ng mga kaswal na kakilala na alam nila ang isang Sigma pagkatapos ng ilang magagandang chat. Ngunit ang nakilala nila ay ang pampublikong prototype. Bago siya magboluntaryo ng kahit anong malalim na personal, dynamics ng pamilya, financial stake, espiritual na paniniwala, inoobserbahan niya kung paano mo pinangangasiwaan ang mas maliliit na kumpiyansa. Iginagalang mo ba ang privacy o naglalabas ng impormasyon para sa social currency? Paano mo sasabihin ang tungkol sa mga kaibigang wala? Ang bawat pakikipag-ugnayan ay isang stress test. Karamihan sa mga tao ay hindi kailanman napagtanto na sila ay nabigo dahil ang Sigma ay hindi kailanman nag-a-advertise ng rubric sa pagmamarka. Pinapanatili niya lamang ang drawbridge. Tanging ang mga pumasa sa maraming trust drills ang nakakasilip sa totoong kastilyo. Number 7. Ang kritisismo ay nagpapagatong sa kanya. Hindi man lang siya magpapasalamat dito. Ilang bagay ang nakakaganyak sa isang Sigma kaysa sa nakabubuo na pagpuna. Ngunit bihira mong makita ang sigasig. Sa panlabas ay tumango siya, marahil ay nagsusulat ng isang tala, pagkatapos ay nagpatuloy. Sa panloob, piniparse niya ang bawat punto para sa naaaksyonan na halaga. Tinapatch ang mga kahinaan at ina-upgrade ang mga system. Ang pagpapakita ng pagkasabik ay maghihikayat ng patuloy na feedback. Kapaki-pakinabang sa katamtaman, nakakagambala ng labis. Kaya minaliit niya ang motivation boost. Pagkalipas ng mga buwan, mapapansin mong higit siyang gumaganap sa iyong mga orihinal na suhestyon. Ngunit hindi niya kailanman iaanunsyo na ang iyong mga komento ay nagdulot ng pag-ulit. Ang pagpapabuti ay nagsisilbing silent acknowledgement.
Number 8. Siya ay nagmamasid sa mga pattern kahit habang nagsasalita ka. Sa panahon ng mga pag-uusap, lumilitaw ang isang Sigma na matulungin. Ang pakikipag-ugnay sa mata, kaunting mga pagkagambala, paminsan-minsang mga tanong na mabibigat. Ang hindi niya babanggitin ay ang mental dashboard logging cadence, pagpili ng salita, emosyonal na spike, at subtext. Sa paglipas ng panahon, ipinapakita ng mga sukatang ito ang mga maaasahang pattern.
Ang kapangyarihan ng katahimikan ng isang Sigma ay wala sa kung ano ang itinatago nito, ngunit sa kung ano ang pinoprotektahan nito. Pakinabang, autonomiya, at kalayaang mag-pivot ng walang panghihimasok. Ang bawat hindi masasabing katotohanan ay nagdudoble bilang isang madiskarteng asset na nagpapanatili ng enerhiya at mga opsyon sa isang mundong sabik na imapa, lagyan ng label at pagkakitaan ang personal na data. Hindi mo kailangang tanggapin ang bawat lihim sa listahang ito, ngunit ang pagkilala sa lohika sa likod ng mga ito ay maaaring magbago kung paano mo pinangangalagaan ang iyong sariling mga layunin, oras at privacy. Sa isang kultura na nagbibigay ng gantimpala sa labis na pagbabahagi, ang pagtanggi ng Sigma na ibunyag ang sarili nitong tahimik na kalamangan. Isa na nagsasalita ng malakas sa mga resulta na inilalahad niya lamang kapag imposibleng balewalain ang mga ito. Ano ang ilang bagay na ayaw mong sabihin kahit kanino? Gusto naming marinig ang iyong mga saloobin at karanasan sa mga komento sa ibaba. Para sa higit pang malalim na pagsisid sa Sigma Male Mindset, siguraduhin tingnan ang aming iba pang mga video. Salamat sa panonood at pagiging bahagi ng aming komunidad. Kung handa ka nang ipagpatuloy ang iyong paglalakbay tungo sa pagkamit ng kadakilaan, pindutin ang like button at mag-subscribe para hindi ka makaligtaan sa mga susunod na video.